Inyo ang isang action drama film na pinamagatang The Contractor. Now sit back and enjoy the movie.
Nagsimula ang pelikula sa lalaking nagngangalang James Harper, isang miyembro ng Military Special Force. Meron siyang asawa na nagngangalang Jillian Harper, at isang 8 taong gulang na anak na lalaki, at mahal na mahal niya silang dalawa. Kamakailan lang, si James ay nagpapagaling mula sa knee surgery, matapos malubhang nasugatan noong siya'y nakikipaglaban sa Afghanistan. Pagkalipas ng ilang araw, ipinatawag si James ng mga military officials at nalamang tinatanggal na siya sa serbisyo dahil sa palagay nila ay hindi na siya fit maging sundalo. Hindi lang yun, hindi din siya tatanggap ng anumang separation pay dahil nagamit na ang lahat ng pera sa pambayad ng kanyang medical treatment. Bagamat mahirap para kay James na lisanin ang military, wala na siyang magagawa para panatilihin ang kanyang trabaho. Pagka-uwi ni James sa kanyang bahay, pinaalam niya sa kanyang asawa na nawalan siya ng trabaho at wala siyang natanggap na separation pay. Hindi niya alam ang gagawin dahil wala siyang sapat na ipon para suportahan ang kanyang pamilya sa mga susunod na buwan at marami din silang mga bills na dapat bayaran. Ngunit sinubukan siyang pakalmahin ni Jillian, at tiniyak na magiging maayos lang ang lahat dahil makakahanap sila ng solusyon sa kanilang mabigat na problema. Nang gabing yun, habang inaayos ni James ang bubong ng bahay, ibinunyag ni Jillian na patay na ang kanyang best friend na si Mason, nang patayin niya ang sarili niyang buhay. Si Mason ang best friend ni James sa military, at natanggal din siya sa serbisyo katulad ni James ilang buwan lang ang nakakaraan. Labis na nag-alala si Jillian at natakot na baka ganoon din ang gawin ni James, ngunit agad niya itong niyakap at tiniyak na hinding-hindi niya iiwan ang sarili niyang pamilya, lalo na sa mga mahirap na oras tulad nito. Kinabukasan, nang dumalo si James sa libing ni Mason, isang lalaking nagngangalang Mike ang lumapit sa kanya. Lumalabas na si Mike ang dating superior ni James sa Special Force, ngunit natanggal din siya sa trabaho gaya ni James. Gayunpaman, maayos pa rin ang kanilang relasyon, kaya niyaya ni Mike si James na maghapunan kasama ang kanyang pamilya. Bukod dito, medyo matagal na silang hindi nagkikita matapos lumipat si Mike sa bagong bahay. Kinagabihan, pumunta si James sa bahay ni Mike at nagkwento tungkol sa kani-kanilang mga buhay. Pagkatapos kumain, nanood sina Mike at James ng football game habang nag-uusap. Sa kanilang pag-uusap, ibinahagi ni Mike na nagtatrabaho siya sa isang pribadong kumpanya na merong mataas na sweldo. Nang marinig ito, humingi si James ng tulong sa kanya upang payagan siyang makapasok sa kumpanya dahil sa mga oras na ito, hindi pa rin siya nakakahanap ng bagong trabaho. Bukod dito, inabisuhan din siyang kaagad magbayad ng mga bills at iba pang gastusin sa bahay. Kinabukasan, dinala ni Mike si James sa boss ng organisasyon na kanyang pinagtatrabahuhan, na nagngangalang Rusty Sutherland.
Bago kunin si James, sinabi sa kanya ni Rusty na medyo mapanganib ang karamihan sa mga misyon ng trabahong ito. Sa kanyang kasalukuyang kondisyon, wala nang ibang pagpipilian si James kundi kunin ang trabaho at tanggapin ang lahat ng posibleng panganib na dala nito. Mula sa pag-uusap nina Rusty at James, nabunyag na dati ding miyembro ng militar si Rusty at natanggal katulad ni James, ngunit nagpasya siyang magtayo ng sarili niyang kumpanya. Kanya ding pinaalam na merong permiso at direktang suporta ang kanyang kumpanya mula sa gobyerno, kaya hindi dapat mag-alala si James na maaresto sa pagsasagawa ng kanyang mga misyon. Nang opisyal nang makasali si James, ibinigay sa kanya ni Rusty ang kanyang unang misyon, ang pumunta sa Berlin sa loob ng ilang linggo upang pagmatyagan ang isang tao. Pagka-uwi sa bahay, ipinaalam ni James kay Jillian na nakahanap na siya ng bagong trabaho na merong malaking sweldo, ngunit nangangailangan sa kanyang pumunta sa ibang bansa sa loob ng 2 linggo, at napilitan siyang pumayag. Kinabukasan, pumunta si James sa Berlin sakay ng eroplano, at nanatili sa hotel na kinuha sa kanya ni Mike. Pagkaraan ng ilang oras, pumasok ang isang babaeng nagngangalang Katya sa kwarto ni James, at nagpakilalang isa sa mga tauhan ni Rusty. Doon, inutusan niya si James na mag-spy sa isang biological scientist na nagngangalang Salim, na kilalang nakikipagtulungan sa mga terrorist organization upang bumuo ng mga biological weapons. Kinagabihan, matapos ihanda ang lahat ng mga kakailanganing kagamitan, agad na umalis si James para gawin ang kanyang unang misyon. Itinala niya ang lahat ng mga aktibidad ni Salim sa bahay at sa laboratorio kung saan siya nagsasagawa ng research. Matapos subaybayan ng ilang araw ang mga galaw ni Salim at ipunin ang lahat ng mga kailangang impormasyon, nakatanggap si James ng mensahe mula kay Katya at pinapabalik na siya nito sa base. Pagkarating sa headquarters, nakipagkita si James kina Mike, Katya, at sa isa pa nilang kasamahan na nagngangalang Bobby. Ipinaliwanag ni Mike na gumagawa si Salim ng isang nakamamatay na biological weapons upang ibenta sa malalaking terrorist organization. Ang kanilang misyon ay patayin si Salim at nakawin ang lahat ng kanyang research tungkol sa biological weapons mula sa laboratorio. Gayunpaman, ang laboratorio ay may security system na konektado sa police station, kaya kailangan nilang mag-ingat. Bilang isang backup plan kung sakaling mapalibutan sila ng Berlin Police, maaari silang tumakbo sa kagubatan at sa mga tunnel ng ilog. Nang gabing yun, inihanda na nila ang lahat ng mga kakailanganing kagamitan at armas, bago tuluyang umalis papunta sa kanilang destinasyon ng magkakasama. Pagdating sa lokasyon, palihim na pumasok ang team ni James at isa-isang pinatumba ang mga gwardya para makapasok sila sa laboratory building. Matapos suriin ang mga silid, sa wakas ay natagpuan na nila si Salim at agad itong pinagbantaan na ibigay ang lahat ng kanyang research data. Inutusan ni Mike si Bobby na ilipat ang lahat ng data sa kanilang computer, habang si James naman ay naatasang patayin si Salim.
Nang marinig ito, patuloy na nagmamakaawa si Salim kay James na huwag siyang patayin dahil isa lamang siyang scientist na sinisikap na iligtas ang buhay ng milyon-milyong tao sa pamamagitan ng kanyang research. Hiniling niya din kay James na isecure ang isang kopya ng kanyang research data sa bank vault na ang kanyang asawa lang ang maaaring magbukas. Gayunpaman, hindi naniniwala si James sa mga sinasabi ni Salim at agad siyang pinatay gamit ang isang chemical injection. Matapos makumpirmang patay na si Salim, sinunog ni James ang laboratorio at pinalabas na para bang namatay siya sa aksidente. Ngunit nang papalabas na sila sa laboratorio, pinalibutan sila ng dalawang sasakyan ng pulis, kaya hindi naiwasan ang shootout sa pagitan ng mga pulis at grupo ni Mike. Sa kasamaang palad, namatay sina Katya at Bobby sa shootout, at si Mike naman ay nagtamo ng tama ng bala sa binti. Dahil sa lumalalang sitwasyon, agad na binuhat ni James si Mike at dinala sa kagubatan para makapagtago sila sa tunnel sa may ilog. Pagkaraan ng ilang minutong pagsisid, sandaling nagpahinga sina Mike at James sa isang ligtas na lugar upang gamutin ni James ang sugat ni Mike sa binti. Kinailangan niya ding magsalin ng dugo dahil maraming dugo ang nawala kay Mike at kritikal na ang kanyang kondisyon. Nang makarecover si Mike, plano nilang bumalik kaagad sa base, ngunit biglang bumalik ang injury ni James sa tuhod, kaya hindi na siya makatayo. Pinayuhan niya si Mike na mauna na sa base, at ibigay ang research data kay Rusty, habang siya naman ay susunod pagkatapos gumaling ng kanyang binti. Para maging matagumpay ang kanilang misyon, wala nang nagawa si Mike kundi iwan si James at pumunta kay Rusty para iabot ang data. Bago umalis, inutusan ni Mike si James na pumunta sa isang hotel na tinatawag na Selvina, at maghintay sa silid hanggang sa makarating siya para sunduin si James. Makalipas ang ilang oras, nang gumaling na ang kanyang tuhod, pumunta si James sa Selvina Hotel ayon sa naunang instruction ni Mike. Sa silid, nakita ni James ang isang passport na ibinigay ni Mike at isang mensahe na nagsasabing darating siya sa loob ng 6 na oras. Ngunit pagkatapos ng ilang oras na paghihintay, hindi pa rin dumadating si Mike at naramdaman ni James na may mali, kaya nagpasya na siyang umalis sa hotel. Pagkatapos, tinawagan ni James si Rusty upang tanungin ang kinaroroonan ni Mike, at sinabi ni Rusty na may nag-leak ng kanilang misyon sa mga pulis, kaya sinimulan na silang huntingin ng ilang kapulisan. Pinaalam niyang hindi bumalik si Mike upang isumite ang research data, kaya ipinagpalagay niyang namatay si Mike sa daan. Inutusan ni Rusty si James na sabihin ang kanyang lokasyon para makapagpadala siya ng ilang tauhan upang sunduin siya. Ngunit pagkatapos makita ang mga taong ipinadala ni Rusty, nakaramdam ng kakaiba si James at nagpasyang huwag sumama sa kanila dahil sa kanyang palagay ay si Rusty ang pumatay kay Mike. Lumalabas na tama ang kanyang hinala. Nang pumunta si James sa kabilang direksyon, galit na inutusan ni Rusty ang kanyang mga tauhan na arestuhin at patayin si James. Matapos marinig ang ilang putok ng baril, tumakbo si James para iligtas ang sarili mula sa mga tauhan ni Rusty. Pagkatapos ng matinding habulan, tumakas siya sa ilalim ng tulay at pinatumba ang dalawa sa mga tauhan ni Rusty.
Bago namatay ang lalaki, nagkaroon ng oras si James para tanungin kung sino ang nagpadala sa kanila, at nalamang ipinadala sila ni Rusty upang patayin siya sa hotel. Pagkatapos, nagpadala ng mensahe si James kay Rusty gamit ang cellphone ng lalaki, kaya inisip ni Rusty na patay na si James. Matapos ang mahaba at nakakapagod na paglalakbay, nagpahinga muna si James sa underground station habang nag-iisip ng kanyang susunod na plano. Sa sandaling yun, bigla niyang naalala ang mga sinabi ni Salim tungkol sa kopya ng research data na itinago niya sa bank vault. Kinabukasan, pumunta si James sa bahay ni Salim at hiniling sa asawa ng scientist na kunin ang kopya ng research data sa vault. Noong una, tinanggihan siya ng asawa ni Salim, ngunit pagkatapos siyang pagbantaan na sasaktan niya ang kanyang anak, wala na siyang nagawa kundi sundin ang utos ni James. Pumunta sila upang kunin ang data mula sa bank vault, at ibinigay na ng asawa ni Salim ang data kay James. Matapos makuha ang datos, agad na sinuri ni James kung ano ang ginagawang pananaliksik ni Salim. Matapos buksan ang data, tila nagulat siya nang malaman na isang ordinaryong scientist lang si Salim. Ang lalaki ay bumubuo ng isang bakuna para labanan ang isang nakamamatay na virus na lumalaganap sa mundo. Nais niyang ipamahagi ng libre ang bakuna sa lahat ng nangangailangan, ngunit plano ng ilang organisasyon na agawin sa kanya ang vaccine formulation upang payamanin ang kanilang sarili. Matapos malaman ang impormasyong ito, nagpasya si James na bumalik sa Amerika gamit ang passport na ibinigay ni Mike kanina. Pagdating sa Amerika, pumunta si James sa bahay ni Mike para sabihin sa kanyang asawa na namatay si Mike sa ginawa nilang misyon. Ngunit hindi inaasahang buhay pa pala si Mike, kaya inisip ni James na nakipagsabuatan siya kay Rusty para patayin siya. Kinaumagahan, palihim na sinundan ni James si Mike para alamin kung ano ang tunay niyang intensyon. Ngunit naramdaman ito ni Mike, kaya agad niyang tinambangan ang taong buong araw na sumusunod sa kanya. Nang malaman niyang si James iyon, tila nagulat si Mike dahil nakatanggap siya ng balita kay Rusty na namatay si James sa nakaraan nilang misyon. Ito din ang dahilan kung bakit hindi niya ito sinundo sa hotel gaya ng kanyang ipinangako, kaya mag-isa siyang umuwi pabalik sa Amerika. Hindi niya sinasadyang pagtaksilan si James, at ang ibig sabihin nito ay pinaglaruan lang silang dalawa ni Rusty. Halos mapatay na ni James si Mike dahil sa ginawa niyang pagsisinungaling tungkol sa pangunahing layunin ng misyong ito, at tungkol sa research na isinagawa ni Salim. Pinayuhan ni Mike si James na wag muna siyang umuwi dahil kapag nalaman ni Rusty na buhay pa siya, manganganib ang buhay ng kanyang pamilya. Nang marinig ito, nagpasya si James na patayin si Rusty dahil ito lamang ang tanging paraan upang malutas ang lahat ng ito. Dahil nakukonsensya si Mike sa ginawa niya kay James, nagpasya siyang tulungan si James sa pagsalakay sa lugar ni Rusty. Nang gabing yun, nagkunwaring makikipagkita si Mike kay Rusty, habang si James naman ay pumasok sa bahay gamit ang backdoor. Sinimulang barilin nina James at Mike ang lahat ng mga tauhan ni Rusty at isang matinding shootout ang naganap.
Matapos patumbahin ang lahat ng mga tauhan ni Rusty, binaril nina Mike at Rusty ang isa't isa hanggang sa pareho silang bumagsak. Pagkatapos nito, lumapit si James kay Rusty at binaril siya sa ulo nang walang sinasabi. Matapos makumpleto ang kanilang plano, sinugod ni James si Mike sa ospital ngunit namatay ito sa daan dahil sa tindi ng kanyang mga sugat. Sa sumunod na araw, sinunog ni James ang katawan ni Mike at ang kanyang sasakyan, bago tuluyang bumalik sa kanyang bahay. Matapos muling makasama ang kanyang pamilya, balak nang umalis ni James sa Amerika kasama ang kanyang asawa at anak upang makapagsimula sila ng bagong buhay, at dito na nagtatapos ang pelikula.